Hello guys. Ayan. So may po benta tayo ng poison. Ayan. Para sa mga sakit ng ulo at katawan. So papakita ko sa inyo yung mga gamit nito. Ito muna favorite ko. Pag ginamit nyo to, sobrang uh, effective nito sa ulo tsaka sa katawan. Menthol, menthol scent kasi. Ah, alam natin. Para ma. You cannot post highlights. Allow. Allow yan. Ayan. So, wala akong Tapos ito. Ayan, dalawa to, two in one to eh. So, isang inhaler. Tapos, meron din siyang, ayan, pamahid. two in one na. Mura lang din. Mura lang din to guys. Tingnan nyo na lang dun sa yellow basket. Ayan. Tapos, ito naman yung cotton, poison cotton. So, cotton scent. Ayan. So, pamahid din to na medyo mas madami. Ayan. So, may cotton kasi siya sa loob. Pwede nyo rin amoy-amoyin. Ayan. Ayusin nyo lang yung settings. And turn this on. Ayan. Ito, iba't iba yung scents nito. Maganda tong giveaway sa Pasko. Pang giveaway sa Pasko. May nabibili rin itong bundle na. Kaya dapat huwag kayong magpapawala ng ganito. Ganyan. So, check nyo na lang dun sa yellow basket kung ano yung mga bet nyo, mga prices niya. Customize the badges for your fan club. Hmm. Okay.
Pwede to sa mga ano, sa mga lagi masakit ng ulo, saka katawan. Ayan, welcome to Ayu, welcome Nick. Ayan. So kung lagi masakit yung ulo nyo, ito, ito, try nyo. Actually, ito yung favorite ko, yung poison na to kasi napaka-menthol niya talaga. Um, madali lang siya gamitin, ganun-ganon mo lang. Kahit ikaw lang mag-isa, kahit hindi mo na siya ipalagay sa mga ano mo. Welcome, Shanti. Ipalagay sa mga kakilala mo or kasamahan mo sa bahay. Ikaw na lang mag-isa. So, independent woman ka or independent person ka. Gamitin mo lang to. Tapos, ito naman, lagi nyo tong ilagay sa, sa wallet nyo, sa bag nyo. Kasi, pang-emergency. Saka, suggestion ko din, guys, kung magbibigay kayo ng gift sa Pasko, maganda kung bundle na. Ay, maganda kung bundle na. Ganyan. Meron din sa yellow basket. May, meron sa yellow basket na naka-add to cart. Kasi lalo na kung, kung pinanganak ka ng mga nineteen eighties pababa, uh, mas must buy ito sa kanila. Ang dami kong mga friend na mas na-appreciate nila yung mga ganitong, uh, gift. Actually, ito rin nga yung ipang-give, pang-giveaway ko sa, sa mga friend ko. Kasi mga nasa nineteen eighties tayo pinanganak. Kaya, ayun, um, mas gusto nila to. Kasi talagang, ayun, nauso na yung mga sakit-sakit ng katawan, tapos sakit ng ulo, migraine. So, doon na tayo sa practical, di ba? Kung magbibigay ka na lang ng gift, ah, wag ng mga, wag ng mga picture frame, wag ng mga mug. Ang dami na nila niyan, guys. So, doon ka na sa makakatulong na doon sa health. Medyo, ano tayo, mas, mas i-promote natin yung health wellness ng bawat isa. Diba? Kaya, pag, pag ganito, effective talaga. So, ayan. Papakita ko ulit sa inyo kung ano ba to. Mas, mas makakamura ka kapag ka, ano eh, pag bandelan ka na bumili. Pag maramihan. So, I think mas maraming voucher, mas free shipping, kaya damihan nyo na siya. Lalo na, um, nitong bare months, di ba, ang hirap mag, ano, mag-order. Parang nadidelay yung mga shipping. Kaya habang maaga pa bago pa magpasko, mag-order na kayo. Kasi para hindi ma-delay yung ano nyo, yung, yung dating ng product nyo, tapos maibabalot nyo na siya kagad. Tapos, kung ganito guys, imagine niyo kung ganito yung ipang-giveaway nyo sa, sa Pasko, napaka-konting wrapper lang yung kailangan nyong gamitin, di ba? Parang ang liit lang yan. So, bili ka ng sampu na to, di, kumpleto na, sampu na yung ano, pambigay mo sa mga inaanak mo, or ano, lalo na yung mga malalaki na, sa mga tito-tita mo, kung wala kang maisip, ganyan na lang, di ba? Practical na tayo, guys. So, pakita ko ulit kung anong itsura niya. So, yan. May cotton to. Bali, menthol din yung scent nito. Ayan. Tanggalin ko na lang yung itsura niya. Medyo marami rin yung laman nito. Pagka gagamitin mo siya, press mo lang na gano'n. Tapos meron na siyang, ayan na yung oil. Ayan, ganun mo lang siya. Kaya dun sa parteng masakit sa'yo. Ayan. Mas, mas gusto ko yung amoy nito kaysa sa Efficascent. Saka buti nga, buti nga guys, meron ng ano eh, meron na nito sa Pilipinas kasi sa Thailand talaga to nabibili. So nung time na, na sumakit yung ulo ko, ah, madalas kasi sumasakit yung ulo ko, ano, ah, naghanap talaga ako nito sa online. Ah, kabulag at pamilya nakabulag, niregaluhan ko ng T V. Kaibigan ko bulag at pamilya. Ano yan? Meron nag-comment, yung kaibigan ko bulag at pamilya niya bulag, niregaluhan ko ng T V. Ano yan? <laughs> So, nagpapatawa, nagpapatawa ba siya? Hindi ko mabasa yung kanyang name. Ayan. So, so ayan siya. Naka-cotton siya. Kung susungkitin ko, wait lang ah. Kung susungkitin ko siya, try natin siyang sungkitin sa favorite ko green eh, no? Ah, ganyan pala siya. Kung susungkitin natin yung laman, pa isa-isa siya. Hindi siya isang buong, ah, cotton lang. Kaya pala ang dami niyang laman sa loob. Ito, ayan o. Ayan, try natin ah. Lahat yung cotton na yan, ano, ah, lahat yung cotton na yan. So, may tatlong cotton siya sa loob na filled ng oil. Menthol oil, ng poison oil. So, ayan. So, kaya pala ang tagal niyang maubos kasi hindi lang isang cotton yung nakalagay, tatlo pala. Ayan. So, mura lang din to. Less than one hundred lang makaka-avail na kayo nitong mga to. At mas mapakakamura pa kayo kung bundle na. So, yan. Tapos, eto naman, ayan. Kung tingnan nyo nga, oh, ubos na. Kasi gamit na gamit siya sa akin. Gamit na gamit din ng asawa ko, ng, ng mama ko. Ayan. Ayan, parehas ubos na, oh. <laughs> Kasi talagang, um, proof yun na gumagamit talaga ako nito at tested na tested ko na yung, um, effectivity nitong product na to. Ayan.
Kasi 'di ba yung mga ano, ah, ibang brand, yung mga local brand natin, yung green na green, ang bilis, ang bilis mawala ng effect niya. Pero, pero ito pag ginamit mo, ang mawawala is yung, yung nararamdaman mo, hindi yung, hindi yung menthol scent niya agad, hindi yung menthol na effect niya. Tapos, eto naman, suggestion ko dun sa may mga barado yung ilong, ayan. Um, dalawa na to, two in one na to. Alam ko may keychain din na to eh. Tingnan nyo na lang din sa yellow basket ko. Alam ko meron siyang nakabundle na keychain. Try natin ah. Ito yung inhaler. Ayan. Ah, iba't iba yung, ayan, inhaler siya. Tapos, ito naman yung pamahid naman. Ayan, pamahid siya. May konti lang din siyang nakalagay dyan. Hindi naman yan agad nauubos kasi, ah, pwede mo ring amoy-amoyin. Parang instead na, ano ba yung ginagamit sa hilo, yung, ano ba yun? Pagka nagbabiyahe ka, eto na lang, instead na yung isa cauliflower ba yun, yung ginagamit pang hilo. Eto pwede na rin ito pamalit. Kaya napaka-handy lang siya. Meron ka ng inhaler na ganito, meron ka pang ganito. Pamahid din sa mga sakit-sakit ng katawan mo, pati na rin ulo mo. So yan, napaka-ano lang niya, napakadali lang niyang ilagay sa, sa wallet. 'Di ba? Sa coin purse lang lagay mo, sa, sa gilid ng bag mo, wala kasi akong sample na bag dito eh. Sa gilid lang ng bag mo, sa belt bag mo, sa bulsa mo, sa bulsa mo dito, ayan. Parang napaka-handy lang niya. Talagang, ang gaan pa niya. Ang gaan niya, guys. Ah, ano pa ba? Tapos, ano to, um, di ba merong pink, merong violet, merong blue. Ako, ako mas gusto ko yung amoy nitong violet saka yung color blue. Mabango, mabango siya. So, ayun, um, kuha tayo ng sample. Kunwari, kunwari may pang-gift tayo na wrapper na ganyan, ano. So, eto, pag bumili ka ng ganito, ayan, oh. Medyo malaki pa paglalagyan mo. Halimbawa, bibigay mong ganyan. Ayan, ayan. Para mapang-give mo yan. Tatluhin mo na, guys. Lalo na kung mahal mo yung pagbibigyan mo. Oh, pagka babalutin mo lang siya, napakatipid niya i-gift wrap. Ganyan lang, oh. Siguro kung bibili ka ng worth five pesos or ten pesos na gift wrap, ang dami mo nang mababalot. Ang mahal pa naman ng mga gift wrapper ngayon, di ba? Merong, ano, makakapagbalot ka siguro ng mga lima, sampung item na yon. So, ang dami mo nang pagbibigyan. Ayan, oh, ganyan lang siya ka, ano. So, ayun. Ay, sorry.
Ito. So guys, check, check nyo na yung ano, um, mga, yung yellow basket ko para makita nyo yung mga option doon. Pili kayo kung ano yung, um, mas fit sa budget nyo. Pero lahat naman to, uh, sinasuggest ko na bilhin nyo na. Kasi na magagamit nyo to. Kung hindi nyo man siya mapamigay, uh, kahit pang personal use nyo na lang. Ayan, ayan. Ang cute, diba? Ang cute-cute niya. Ano pa ba? So, ang dami ng mga nag-join. Tingnan natin. Ayan. So, yung mga na, makikita ko ba mamaya lahat ng mga nag-join dito? I-follow ko kayo lahat. Medyo malabo ba yung ano ko? First time ko kasing mag-ano eh. First time kong mag... Ay! May message. Check tayo ng message. Paano ba mag-check ng message? First time ko mag-live. As in dito sa TikTok. Bagong affiliate lang ako eh. Um, tinry ko lang. Hindi nga ako marunong eh. So, makikita ko ba lahat kayo dito ng mga nag-join dito sa after nitong live ko para ma-follow ko kayo? Pa-follow ko kayo lahat. So, ayan. Pinaka, ano lang yung ano. Paano ko mababasa yung message? May nag-message. Ah, baka say hi, say hi lang. Wala yata sa amin sa other interaction in your life. Hindi pa nga ako marunong mag-pin eh. Paano ba mag-pin? Ah, okay, okay. Pin tayo. So, mag-pin ako na, maipipin ko yung favorite kong product, no? Yung magandang product. Mag-pin tayo. Maganda yung bundle na eh. Hanapan ko kayo ng bundle. three in one. Meron din pala naka ano na gift pack, gift set na oh. Pwede ba mag-pin ng marami? Ayan, pin natin to. Para makita niyo. Nakikita niyo na ba?
Product, product list in this one. Product list. Hanggang ilan ba ang pwedeng ipin dito? So, yung isa pa, meron pa yung isa, ano, meron kang, uh, pag bumili ka ng isang potion na ganito, meron kang free na motions, uh, saan ba to? Thickness patch. Sickness patch. So, yung isa, yung ipin ko nga to. Yung isa na pinin ko dyan, pag bumili ka niyan, meron ka pang dalawang free na sickness patch. Kaya, ayan. Try nyo din guys kung ano, damihan. Tapos check nyo kung uh, mas maraming discount doon. I suggest bago kayo magbili, uh, mag-collect na muna kayo ng mga vouchers like free shipping, ganyan. Para, para mas marami kayong ano, mas marami kayong tipid. Naiiba-iba pala yung ano, no. Hindi pala pwede magpin ng marami. Isa lang palang pwedeng ipin. So, yung ang ipipin ko na lang yung bundle na. Ito na lang, yan. Naku, seven, seven, ano na lang, items left na lang yung ganitong tatlo na ano. Yung bundle na ano. Ay, yung isa bote. Wala pa ako nun eh, pero bibili ako nun. Wala pa ako nung isang naka-bottle. Yung medyo malaki. Yung nakapin ko dyan. So, may eleven percent off kayo kapag ka, um, naka-avail kayo ng five hundred fifty. five hundred fifty off pesos. May eleven percent off kayo. So, magkano din yun? Uh, fifty-five. Tingnan nga natin, mag-calculator tayo. So, make sure nyo na ang i-order nyo is worth five hundred fifty para mas malaki yung tipid ninyo. Wait lang, ah, nakatingin ako sa isang cellphone, magka-calculator ako. Kung magkano yung masasave nyo. five fifty times eleven percent. So, ito yung guys yung matitipid nyo. Wait lang. Ayan. Yung ganyan yung matitipid nyo. sixty point five. Kapag ka Kapag ka nag, ano kayo, naka-avail kayo ng worth five hundred fifty, so magkano din yun? Makakabili na rin kayo ng isang ganito, diba? Sa the more na mas marami kayong binili, mas marami kayong, um, ma-discount na ma-avail. Kaya, ayun. Ito na guys ang pang-gift nyo sa Pasko. Pasko, bagong taon, pang giveaway nyo sa church, sa, sa mga office mates nyo, sa mga tropa nyo. Ayan guys. Ano pa ba makikita dito? First time ko to eh. Nasa-save ba tong live kapag ka, ano, after? Paano ba dito nag-e-end? Ayan. Pagka naka-bundle siya ng maramihan, ganito. Ang nakalagay dito is, eto, Poysian. Ito talaga yung una kong pinromote sa live ko kasi ito yung, um, very effective sa akin, saka gamit na gamit ko. Sa aming family. Paminsan, yung nilalagyan ko rin yung anak ko nito, yung mga six years old, four years old, pero konti lang. Lalo na kapag ka may mga ubo-ubo, sipon, kasi di ba masakit minsan sa likod. So, yun, pag nilalagyan ng ganito, yung likuran nila medyo nagiginhawaan sila. Ayun, tapos kapag barado naman yung ilong nila, o yung, yung ilong namin, um, eto, eto naman yung gamit namin. Ito, o kaya inhaler. Hindi ako umaalis ng hindi ko to, hindi ko to dala. Etong, etong tatlong to, kasi sa biyahe sukahin ako eh. Ma, ano kung mabilis ako mahilo, saka yun nagsusuka ako. Ah, ayun, sabi ni Kate, ah, masa-save. Sana nga masave. So yun, lagi ko tong dala, lalo na pagka pumapasok ako sa office once a month. Kasi na ano eh, mga two to three hours yung biyahe ko. Kaya pagka gano'n nahihilo na ako. So ito lang, naamoy-amoy ko lang siya. And effective naman. Ayan. So bilhin niyo yung ano, yung color blue nito, mas mabango siya. Nasaan na ba yung gamit ng asawa ko? Um, yung sa asawa ko, color blue yung ganito niya eh. Mas, mas gusto ko. Iba-iba kasi yung amoy niya.
Ito, ang dami ko, diba? May bundle din ito yung maramihan. Ah, mas, mas mabango yung violet compare sa pink. Violet and color blue. Piliin nyo. May blue niyan eh. Ito, hindi masyado yung pink. Yung, yung purple. Mag, magkaibang color yan eh. Yung purple guys, yung mas mabango. Saka yung color blue. Tapos ito. Mas, mas ma, ano yung menthol nito. Mas malakas yung menthol niya. Kaya kung sakit lang talaga ng uh, likod or ng mga katawan ninyo, mas effective to. Tapos ito, I think mas marami yung laman nito. Kasi i-ano mo lang siya eh, gaganon mo lang siya eh. Tapos basa na. Yan. Ito, ano, i-roll on mo lang. Roll on kasi to eh. Ayan, yan. Pakita ko ulit siya, guys. Puro ubos na nga, mag-order ako ulit. Saka kasi yung asawa ko din mag-order din siya kasi ito din yung pamigay niya sa ano niya eh, sa mga office mate niya. Di ba mag-practical na tayo, napakamura lang nito. Kaysa magbigay ka ng mga tumbler. Uh, tumbler na yung mga mug, ano pa ba yung mga common na pinamimigay sa ano. Uh, napakarami ng tumbler ng mga ano natin. Halos lahat na may tumbler. Pero, ayun, di natin sure baka pang extra lang nila yon. Pero ito, pag ito binigay mo, sigurado maaalala ka ng pagbibigyan mo. Lalo na pag may sakit sila. Sa mga, kung may, kung meron kang jowa, kung meron kang asawa, girlfriend, boyfriend, ganito ang ibigay mo. Hanggang ano, kahit wala ka, uh, makakatulong ka sa kanya. Parang, ayan, ano pa, basa tayo ng message. Ayan. Tingnan pa natin. Sige. Basta makita ko yung mga ano nyo dito mamaya guys. Ipa-follow ko kayo. Yun yung una kong gagawin. Pin and choose another product that your viewers may like. Ah, mag-pin daw ako ng other product. Eto, ipin ko tong may libre na ano. Gusto, total gusto naman natin na may mga libre. Itong may motion ano eh. May sickness patch. Pinin ko na siya. Yun, nagpapawisan na ako.
Ayan. Kita nyo na. Ayan, may free na yan guys. Oh. Get two thirty-six pieces motion pouch. So, hindi lang pala yung dalawa pala na yon, may laman siyang thirty-six pieces. Ayan. Buy one lang ah, meron na kagad dalawa. So, masulit na to. Try nyo. Say hi, say hi tayo. Welcome in other interactions in your life. Ayan. So, paano ba to i-end? Ilan bang required, ilan bang required na ano, na minutes pag nagla-live? <laughs> First time ko lang mag-live. Sa mga matatagal ng affiliate dyan, ilang minuto kayo nagla-live? Tingnan natin yung bagong music. Ayan. Sige guys, ayan na. Check nyo na lang yung aking, uh, basket. Bye-bye. Thank you. Paano ba ito i-shop? Bye-bye. Thank you.